Sa ating Government at Work, libreng flu vaccination umarangkada sa Muntinlupa City. At libreng bakuna kontra rabies para sa fur babies umarangkada rin sa District three ng Lungsod ng Quezon. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Umarangkada ang libreng flu vaccination ng Muntinlupa City. Nabenepisyohan nito ang mga senior citizens, buntis, persons with comorbidities at P W Ds. Binigyang diin ng lokal na pamahalaan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng anti-flu vaccine bilang proteksyon sa trangkaso sa mga komplikasyong dala nito. Isang proyekto naman ang inilunsad sa District three ng Quezon City para sa mga residenteng may fur babies. Ito ang libreng bakuna kontra rabies para sa mga alagang aso at pusa ng mga taga-ikatlong distrito. Laking tulong naman ito sa mga fur parents dahil bukod sa bawas ito sa kanilang gastusin, ay ligtas pa ang kanilang mga alaga kontra rabies. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.